So yun mga idol, tuturo ko sa inyo kung paano magbuo ng frame ng saranggola. Ito pala yung gawain ko. Kakakaayos lang kanina. Yan. Saka itong panggitna. Yung pakpak na dalawa. Simulan na natin to. Let's go. Ito pala yung gamit kong tali mga idol. Pangtali. Yung kulay yellow na ano.
Size. Kakain ka ba lang? Kain ka na?
Isang galot mo, no?
Kain ka?
Hindi mo, ah.
Buuin na natin to mga idol. Let's go.
Ha? Kain ka?
Hindi mo kunak.
Hindi mo lang.
Ibalot mo na. Ang mga idol, may bago na naman akong nagawa. Nagi. Nagi.
Ganito pala ako magtali mga idol. Ganyan. Ganyan. Tapos ito yung kabila niya. Ganyan. Itong isa naman. Yun mga idol, tatali na natin itong isang pakpak.
Pizza na eh.
Yun mga idol, natali ko na yung dulo ng pakpak.
Puro kayo video na. Bata ka ng pizza eh.
Lagyan na natin ng tali dito sa gitna. Tsaka dapat yung paglalagay nyo dito, yung pagtatala nyo, dapat gitna niya. Nakagitna. Ito, bantayan natin. Dito mga idol. Dito ko siya itatali. Yan. Yan. Yan siya mga idol. Yan. Ganyan.
Ayan mga idol. Tapos na dito, dito na sa kabila. Ganyan. Yan ang tali. <clears throat>
Wala ka na yan, pwede bagyunan. Ano pwede bagyunan?
So yun mga idol, natali na natin.
Ah!
Yan na dalawa.
All!
Yan.
Ano ba lang?
Yan, tapos dito naman. Yan yung dulo. Kabila. So yun mga idol, lalagyan naman natin yung tali dito para mapantay yung luwang ng dalawa. Unahin natin dito. Dapat yung paglagay nyo dito, magkapantay din dito mga idol. Papantay natin. Yan, dito. At ganun din sa kabila mga idol. Yan mga idol. Ilagay na natin to. Mga idol, dito na sa kabila.
Yun mga idol, dapat pantay yung luwang nito. Sukatin natin. Ayan. Dapat ganito din kaluwang sa kabila. O yan o, layo. Ayan mga idol, tapos na. Ayan. Ito yung kabila niya. Ayan mga idol.
Aso? Eh, pinagpakugar din naman sa kadinay.
Ayan mga idol, hanggang dito na lang yung video natin. Ayan mga idol.